Anak, anong pangalan mo? Saan ang bahay ninyo? Mahina ngunit nanginginig ang boses ng pulis habang nakaluhod siya sa gitna ng kalsada sa ilalim ng ulan na walang tigil sa pagbuhos. Ang mga ilaw mula sa patrol car sa likuran ay kumikislap na bughaw at pula, humahalo sa hamog ng gabi at sa luha ng batang nasa harapan niya. Basang-basa, nanginginig at mahigpit na yakap ang maliit na laruan niyang kotse na kulay asul. "Hindi ko po alam, kuya," higbing sagot ng bata, pilit pinupunasan ng mga matang hindi tumitigil sa pag-agos ng luha. Nawala po si Mama. Sinundo po niya ako kanina pero hindi ko na siya nakita." Sa likod ng eksenang iyon, ang kalsada ay tahimik ngunit puno ng bigat. Ang mga tindahan sa gilid ay nakasara na. Ang mga ilaw ng karinderya ay kumikindat-kindat at may ilang taong nagkukubli sa ilalim ng bubong. Pinapanood ang nangyayari. Ang ulan ay bumabagsak sa bakal na bubong, bumubuo ng ritmo ng kalungkutan. Ang pulis, sa unipormeng madilim na bughaw na ngayon ay halos magkapareho na ng kulay ng gabi, ay dahan-dahang ipinatong ang kamay sa balikat ng bata. Ramdam niya ang lamig nito, ang panginginig at ang bigat ng takot sa murang katawan.
Bago tayo magpatuloy, e-comment sa ibaba kung anong probinsya kayo nanood para malaman ko kung saan umaabot ang video ko. Kung baguhan ka pa lang sa channel na ito, huwag kalimutang i-like at i-hit ang subscribe button at pindutin ang notification bell para di mo mamiss ang ating pambihirang kwentong buhay araw-araw. Tara, tuloy na natin ang kwento.
"Huwag kang matakot, tutulungan kita," sabi niya habang pinapahiran ng pisngi ng bata gamit ang basang panyo mula sa bulsa. "Anong pangalan mo?" "Leo po," mahinang sagot ng bata. "Leo, ilang taong ka na?" 7 po. "Saan mo huling nakita si mama mo?" Itinuro ng bata ang kabilang kanto kung saan kumikislap pa ang ilaw ng isang lumang waiting shed. "Doon po. Naglaro lang ako sandali tapos wala na siya. May kumalabit po sa akin. Sabi po sumama ako sa kanya kasi daw kakilala niya si mama. Pero natakot po ako. Tumakbo ako." Napatingin ang pulis sa dilim ng kalsada. Sinundan ng tingin ang direksyong itinuro ng bata. May mga anino sa dulo ng daan, mga taong nagmamadali sa ilalim ng ulan. "Mabuti na lang tumakbo ka," sabi niya habang pinapakalma ang boses. "Anong apelyido mo, Leo?"
Saglit na natahimik ang bata.
"Hindi ko po alam," bulong nito. "Sabi po ni Mama, tawagin ko lang po siya Mama. Hindi ko po alam ang apelyido namin." Tumigil ang pulis at may kung anong kumislot sa loob ng kanyang dibdib. Ang pangalan, ang edad, ang lugar. Parang may pamilyar sa bawat salitang lumalabas sa bibig ng bata. Ngunit pilit niyang tinataboy ang iniisip na, hindi, hindi pwedeng siya iyon. Pinatayo niya si Leo at dinala sa loob ng patrol car. Binuksan niya ang heater at binigyan nito ng kumot. Sa labas, patuloy ang ulan at ang mga patak nito ay tila tumatama sa kanyang mga iniisip na gustong makawala. Habang nag-aayos ng radyo, nagpaabot ng mensahe ang dispatcher. Unit 3, may ulat ng nawawalang bata sa area ng San Miguel Street, 7 taong gulang, lalaki, pangalang Leo. Inireport ng ina na si... Napahinto siya. Maria de la Peña. Nang marinig ang pangalan, parang sumabog ang dibdib ng pulis sa alaalang Maria. Ang pangalang matagal na niyang tinatakasang marinig, ang babaeng minsan niyang minahal, ang iniwang lumuluha habang siya'y ipinatawag sa serbisyo at nagpasisyang hindi na bumalik. 7 taon nang lumipas. 7 taon mula nang huling beses nang makita si Maria. May tangan itong bitbit na liham at sinabing buntis siya. Hindi niya pinansin noon, mas pinili niya ang trabaho kaysa responsibilidad. At ngayon, sa loob ng patrol car, nakatingin sa kanya ang batang halos kasing edad ng pangakong nalimot niya. Leo. Mahina niyang tawag, halos pabulong. Anong apelyido ang mama mo? De La Peña po. Parang may kumawala sa dibdib niya. Ang bawat pintig ng puso ay tila tumatama sa pader ng kanyang pagkatao. Hindi siya agad nakapagsalita. Nanglamig ang mga kamay niya. Si mama mo, kamusta na siya? Tanong niya, nanginginig. Hindi ko po alam, kuya. Sabi po ng mga tao kanina, baka po dinala siya sa ospital kasi po nahimatay. Agad niyang dinampot ang radyo. Dispatch, ito si Unit 3. Kumpirmalin kung saan dinala ang pasyenteng babae mula San Miguel Street. Pangalan, Maria de la Peña. Unit 3, positive. Na-confine sa General Hospital, kondisyon stable pero unconscious. Napatingin siya kay Leo na ngayon ay nakatulog na sa pagod at lamig. Ang maliit na kamay nito ay nakahawak pa rin sa laruan niyang asul habang ang isa ay nakapatong sa braso ng pulis, tila instinktong humahanap ng proteksyon. Sa sandali ngayon, hindi na siya sigurado kung ano ang mas malakas, ang tunog ng ulan o ang tibok ng puso niyang matagal ng tahimik. Anak,
Bulong niya. Halos hindi lumalabas ang boses. "Ako ang dahilan kung bakit kayo naghirap. Pero ngayon, ako na ang mag-aalaga sa inyo." Dahan-dahan niyang isinara ang pinto ng sasakyan at pinaandar ang makina. Sa likod, nakasunod ang pulang ilaw ng ulan, kumikislap sa bawat patak sa windshield. Habang bumabaybay sila sa madulas na kalsada, tuluyan na siyang binalikan ng lahat. Ang gabing iniwan niya si Maria, ang liham na hindi niya binasa, ang pangakong pinunit niya dahil sa takot. Lahat ng iyon ay bumalik sa isang simpleng tanong mula sa batang walang alam. Isang batang may mga mata ni Maria at boses na kapareho ng kanya nung bata pa siya. Pagdating sa ospital, buhat-buhat niya si Leo. Binati siya ng nurse at itinuro ang kwarto. Sa loob, nakita niya si Maria, maputla, payapa, ngunit buhay. Ang mga tubo't makina ay nag-iingay sa gilid ng kama, ngunit ang bawat pintig ng monitor ay parang tugtog ng pag-asa. Lumapit siya, inilapag ang bata sa tabi ng kama. "Mama!" tawag ni Leo, mahina. "Andito na po ako!"
Nagmulat ng bahagya si Maria at nang makita ang anak, tumulo ang luha. "Leo," bulong nito, "salamat." Paglingon niya sa gilid, nakita niya ang pulis, basang-basa, tahimik at nanginginig. "Ikaw," mahinang sabi ni Maria, halos hindi makapaniwala. "Bakit nandito ka?" "Dahil matagal akong wala," sagot ng pulis, lumuhod sa tabi ng kama. "At ngayong gabi ko lang natutunan kung ano talaga ang ibig sabihin ng tungkulin. Hindi lang ang maglingkod sa bayan, kundi protektahan din ang mga taong dapat kong inalagaan noon pa." Tumulo ang luha ni Maria. "Hindi mo kailangan humingi ng tawad," sabi niya, halos pabulong. "Ang mahalaga, nandito ka na." Sa tabi ng kama, si Leo ay nakahawak pa rin sa laruan niyang kotse at sa unang pagkakataon mula nang makita niya ito, ngumiti siya. "Papa," mahina niyang sambit. Napatingin ang pulis, halos hindi makapaniwala sa narinig. "Anak!" At sa gitna ng ulan na patuloy na bumabagsak sa labas ng ospital, sa liwanag ng ilaw ng pulis na kumikislap pa rin sa kalsada, may isang gabing hindi malilimutan. Ang gabi kung saan ang isang ama na minsang tumalikod sa kanyang pamilya ay muling natagpuan ang daan pauwi.